Una po ay pinapasubmit ko na po sa akin ang lahat ng mga photos at videos na umiikot po sa internet. Hawak na po namin yan. Kung meron pa hong ibang mga videos at photos na hindi kami natatanggap, hinihikayat ko po ang uh, lahat ng merong photos at videos, lalong-lalo na po yung mga naging biktima ng mga nanggugulong ito. Hinihikayat ko po kayo na pumunta sa aking tanggapan. Tutulungan namin kayo mag-file ng mga kaso dito po sa ating uh, Prosecutor's Office hanggat umabot ito sa mga korte ng San Juan, hanggat kayo ay makulong. Talagang tutulungan namin kayo, no? Hanggat makulong ang mga taong ito. No? So, uh, ito po ay isang proseso na gagawin natin at magsisimula po yan sa pamamagitan ng mga photos at videos dahil yan po ang uh, magsisilbing paraan upang malaman natin sino ba ang mga taong ito. At uh, ang katotohanan po niyan, nandito po ang ating mga barangay captains, inatasan ko na rin po sila sa pamamagitan ng ating A B C President, Councilor Herbert Chua, ang uh, Pangulo po ng ating Association of Barangay Captains ng San Juan, upang i-identify sino ba ang mga mamamayang ito na nanggulong.